Hello mga ka-idol, magandang hapon. Dito na naman tayo sa labas mga ka-idol. Magandang hapon sa tanan mga subscribers, sa ating mga followers, ating mga friends dyan sa FB, saka sa ating channel, YouTube channel. Thank you pala sa mga pasensya na kayo mga ka-idol, naingay dito. May ginawa dito sa ano, kalsada. Ang daming ginawa sa kalsada. Maglakad ako tayo dito. Sobrang init. Init. Init ng daanan. Daming mga sasakyan. Ano pala ngayon, alas 3 na ng hapon. May hapon sa tanang mga Bisaya, dahil mga idol diyan sa Visayas. Thank you, thank you sa inyong mga walang sawang pagsuporta sa ating channel, Junior Hospital. Maraming salamat sa inyo. Dito ako, may bibilhin ako pagkain. Pagkain ni Doktora. Bili tayo ng pagkain ni Doktora kay alas 3 na. Naghanap na si Doktora o pagkain. Ah. Ay, dito na tayo. Hey. Ayan yan. Cheeseburger.
Ha?
Cheeseburger.
Cheeseburger? Yung 58 ba?
Ha?
58? Oo, yung cheese.
Oo, yung burger na may cheese.
Cheesy. Cheese. Cheese o cheesy?
Cheesy burger.
Cheesy burger?
Ano ba cheesy? Yung cheeseburger, parehas ba yan?
Di ba po yung magkaiba?
Pero may cheese din.
Di, yung cheesy po, ganito lang.
Ha?
Cheesy ganito lang. Yung 58 po, supreme cheese.
Yon?
Yung ganito po.
Ah, walang cheese. Walang cheese yan.
Ganito po.
Ganyan.
Opo. 58 po.
58.
Opo.
Sige, isang order lang. Ay, nagutom na si Doktora. Ito na mga ka-idol, papaluto tayo ng cheeseburger. Merienda ni Doktora. Ah, dito na sa ano, Highway Pinagbuhatan. Sa ano pala tayo, sa Burger Minute. Magandang hapon sa tanan. Ating mga ka-idol na walang sawang pagsuporta. Ah, init. Init mga ka-idol. Mainit yan, te.
Yan nga, walang exhaust kasi.
Ah, may exhaust siya.
Wala po.
Wala. Sira.
Di po, ang tunog niya ay malakas, parang ingay.
Maingay. Parang barko.
Parang barko.
<laughs>
Talo pa yung sa barko.
Eh, dapat may exhaust, no? Para hihigupin yung init niya.
Oo.
Hindi masyado mainit sa baba. PH yung order. Paiba-iba pa tagaluto dire, no?
Iba-iba po.
Oo, kasi nung nabili ako, iba din nagluluto dito.
Bisaya po kayo?
Oo, sa Bisaya.
Saan po kayo sa Bisaya?
Sa ano kami, sa Leyte.
Ah, okay.
Oo. Bisaya din kayo, te.
Masbate.
Ah, Masbate. Oo. Malapit lang sa Leyte yan. Atbang na sa Ormoc, Masbate.
Ay, naintindihan. Sa Ay,
Oo. Atbang na sa Tacloban. Atbang sa Ormoc.
oo.
Masbate. Oh, Masbate, tatawid pa yung dagat yun eh.
Oh, pag ano mo ng Sorsogon, tawid sa dagat.
Oo, tawid sa dagat pa yan.
Tawid yung dagat kayo, di ba?
Oo, tawid kami ng Matnog sa ano, Matnog sa Ilonggo, sa Alin.
Oo, Matnog. Tawid kayo ng dagat.
Isang oras lang naman, tawid.
Tapos,
Tapos Samar na,
pag paglampas nyo ng ano, ng pagtawid nyo ng dagat, ilang oras pa po ang ano nyo para makarating kayo sa lugar nyo?
tatlo. Ah, ano pa, mga 4 na oras pa yata puntang sa lungsod namin, Hindang Leyte.
Oo.
Oo, mga yan, 4 na oras. Ay, halos din, no, mga kalahating araw din kasi umalis kami doon sa amin, alas 4, ay alas 5, alas 6 madaling araw, alas umaga.
Batangas.
Tapos karating kami sa Matnog, sa Legazpi, ano eh. Oh, Matnog nga. Hapon na.
Mm.
Oo, tagal din. Pero pagtawid sa dagat, Samar og Matnog, isang oras lang. Mahaba yung Leyte, Samar, Tacloban. Ganito sa amin, mahaba pang patawirin.
Pero kung mag-aeroplano, ang dali lang, ano?
Ang dali, ala.
Minuto lang, isang oras.
35 minutes lang, Manila na.
Oo.
Ah, mas maganda kung may promo sa eroplano, eroplano ka na lang.
Meron din kaming kapitbahay sa ano, Tagaliti, sa Caloocan.
Oo. Ah,
Mga Matibag apelyido. Tacloban sila. Tacloban ang ano nila.
Tacloban ng lungsod.
Oo.
Oo.
Tacloban ang baba nila.
Ah,
Tapos sasakay pa sila papunta sa lugar nila.
malawak kasi ang ano din, Tacloban. Kami doon na kami sa Norden, oh, Southern na kami, part na Southern. Lampas na kami ng Tacloban.
Mm.
Madaanan namin doon, ano, Baybay, Bato, Hilongos, dami ng lungsod madaanan na.
Meron yung mga beach beach doon tayo.
Oo, dami ron. Sa ano, malapit lang sa dagat to.
Sa amin din, marami din beach. Kahit sa amin.
Oo, di Masbate, tabing dagat din.
Maraming dagat, maraming dagat.
Paligiran ng dagat yun.
Oo.
Pero din sa amin, malapit na yung dagat. Ah, ano lang, 20 minutes lang galing sa bahay, dagat na. Sakay ka na ng tricycle.
Dito na po kayo nakatira.
Ah,
Dito na po kayo nakatira. Pamilya mo?
oo, dito na lang si ano, dito na lang kami.
Nandito rin po yung asawa niya.
Wala, yung asawa na, nagkabuwag kami ng asawa eh.
Nasa sa probinsya yung asawa niya.
Oo.
Bale, ito lang na tinitira niyo dyan, anak niyo.
Anak ko na lang nandyan.
Anak niyo lang.
Oo. Naghiwalay kami ng asawa doon sa ano.
Hiwalay kayo ng ano, andun siya sa probinsya, ikaw na dito.
Oo, kasi oo, nag-asawa man siya ng iba doon.
Ha?
Nangita siya asawa lain doon. Probinsya.
Eh, siyempre, malayo kasi kayo, kaya.
Maulay. Wala na, hindi na ako nakauwi doon. Yung mga anak, sumunod sa akin.
Malayo kayo, kaya hiwalay. Dito kayo, andun siya, kaya hiwalay.
Mao. Yung mga anak sumunod sa akin, dito na sila. Dito nakapagtapos yung ano, panganay ko. Ayan.
Ah, wala sa doon sa ina niya.
Wala. Lahat sila nandito. Mga anak ko nandito. Nasa Tondo yung isa, may asawa na rin.
May mga asawa na po mga anak niya.
Oo. Yung dalawa wala pa. Na. Oh, isa. Nag-aaral pa. Hirap ang buhay, probinsya.
Mahirap po ng buhay.
Oo.
Lalo na kung single ka.
Oo.
Ako nga, okay na mo. 10 taon na rin akong Binubuhay ko lang yung mga anak ko, ako solo lang.
Ah, wala rin, wala ka na.
Wala na, patay na.
Sa asawa, buhay pa na, salite.
Ah, buhay pa lang. Siyempre, ando yung sa inyo.
May ibang asawa na doon eh.
Ah, may ibang asawa na, may pamilya na sila.
May anak na sila din doon.
Ay, ikaw may asawa ka rin.
Wala, ano lang, jowa-jowa lang bali.
Jowa-jowa lang. Buti hindi ka nagkaanak dyan.
Ay man, wala.
Kasama mo siya. Kasama mo siya sa bahay. Yung jowa mo.
Hindi, I mean, umuwi lang ko doon pag ano, day off, diyan sa jowa ko.
Napunta ka lang sa kanya. Saan napunta? Ah, saan nakatira yung jowa mo?
Nandiyan sa ano, Rosario.
Sa Rosario.
Rosario, Pasig.
Napunta ka lang doon pag ano, di
Oo. Sige, te. Thank you. Ya, mga idol. Nagka-tsikahan pa tayo ng tindera doon. Ni ate. Biyuda na daw siya. Eh, ako, hindi naman ako biyuda. Byudo. Buhay pa yung asawa ko. Kaso lang, ay ano na siya ng iba. Kaya ako, nag-iisa sa buhay. Ano na? Ang tandaanan. Nakabili na tayo mga idol. Ha? Haba-haba ang video natin. Bilisan natin, nagutom na si doktora. Ang hapon sa lahat natin mga idol. Ito, may ginagawa yung kalsada. Ginagawa dito. May ginagawa dito mga idol. Kaya maingay. Ginagawa yung kalsada natin. Dinagdagan ng mga imbornal, oh. Yung kanal. Kasi may ginagawa dito building. Malaking building dito. Oh. Ah. Ginagawa building dyan sa loob. Oh, init. Init mga idol. Bilisan natin lakad nito eh. Nagutom na si doktor ah. Gutom na daw siya. Oh. Sa tabi lang tayo kasi mahirap masagi tayo ng mga sasakyan. Thank you mga idol sa inyong walang sawa pagsuporta sa ating channel, Junior Leslie TV.
Yes, boy. <laughs> Tuti. Nakatambay. Ito mga Ka idol, malapit na tayo. Grabe, dito sa tabi. Oh, bye bye. Init. Okay. Hanggang dito na lang ang ating vlog natin. Tayo ay pasok na sa ating trabaho. Damay.